Okay. Yo, what's up mga kamarix? So may dala tayong mainit na tubig para tanggalin natin yung decals natin. Ayun o, yung kulay green na decals na yan. So dapat iparehistro natin yung motor natin ngayon. Ano? Bali hindi natuloy dahil sa kulay green yung ating motor. Ayan o, kulay green. So tatanggalin natin yan dahil low budget tayo ngayon. At para na rin to sa mga ano, sa mga lugar na hindi umabot ng kuryente o di kaya wala silang blower na magagamit, pwede tayong gumamit ng mainit na tubig. Yan. Punong-puno to ng mainit na tubig. So ngayon ay mag-umpisa na tayo magtanggal ng ating decals. Hubaran natin yan kasi may plano naman tayo na palagyan ng decals yan na kulay itim. So mapalagyan natin yan sa susunod. So ang gagawin muna natin ngayon ay tatanggalin yung decals gamit ang mainit na tubig. So ito yung takuri natin na punong-puno ng mainit na tubig. So ang gagawin lang natin ay bubuhusan lang natin ng mainit na tubig to, itong decals natin, saka natin tutuklapin kasi wala tayong blower na magsisilbing ano dyan, pampainit para matanggal yung decals natin. So gagamitan lang natin siya ng mainit na tubig. Yan, ganyan lang. Buhusan lang ng mainit na tubig para matanggal yung dikit. Okay. So tatanggalin na natin. Yan. O di ba? Tanggal oh. O ha? Walang kahirap-hirap. Okay. So ganun lang. Buhusan mo lang siya ng mainit na tubig para matanggal yung decals. So yung pinakabit natin na decals ay saglit, ano lang to no? Wala pang 2 taon. Hindi pa nga umabot na isang taon na disgrasya na tayo dahil sa decals na to na kulay green. So ang kulay ng ating motor ay kulay itim. Kaya hindi tinanggap to doon sa smoke test dahil sa kulay green siya. So tanggalin natin yung ano, yung kulay green na yan. May balak naman tayo magpa-decals. So bago siguro matapos tong buwan na to ay makapagpa-decals na tayo. So papabalot natin ng kulay itim na may design. So abangan nyo na lang guys kung anong design yun, no?
So, walang kahirap-hirap na yung pagtanggal natin, ano, pagkatapos natin mabuhusan ng mainit na tubig. Ayan. Medyo dumikit na siya kasi ano na yan, medyo matagal na yung buhusan natin ng tubig, ano. Pero mabilis lang siya. Okay, maglagay muna tayo ng mainit na tubig. Okay. Yan. So, tuklap. Tuklap. Yan. Mabilis lang siya tuklapin, ano. Okay, oh. Kita mo. So, ina-advise nila doon sa pinag-ano natin, panagrehistrohan natin ng motor, na tapalan na lang ng dyaryo. Ano ba yan? Kartulina na kulay itim. Sabi ko tanggalin na lang kasi para ano, tanggalin na lang dahil may balak naman ako na ano, na magpalit ng decals. Kasi parang hindi yata maganda sa atin itong kulay green. Dahil wala pang isang taon, nadisgrasya na tayo kaagad. So buhos tayo ulit ng mainit na tubig. Okay. <laughs> Okay. Yan. So iwan lang natin yung malaking XXR, ano. Iwan lang natin yan. Palatandaan yan. Na yun ang pangalan ng ating motor. Alright. Medyo madikit, madikit siya, no? Okay. Yan. Okay. So may damage pa yung motor natin, ano, no, nadisgrasya tayo. Ayun, oh, kita pa yung gasgas. Okay. Ayan na. Maglalagay tayo ulit dito. Okay. Yan. Tapos, magtanggal tayo ng pagganito. Yan. Okay. Malaki na natuklap natin, ano.
Okay. So, dito na tayo sa bandang baba. Maglalagay tayo ng mainit ulit ng tubig. Okay. Alright. Yan. So, kulay itim na, no? Dito lang sa may bandang harapan. Lalagyan natin to. So, lalagyan natin ng mainit na tubig. So mga Marix, dito naman sa may bandang harapan ng ating motor, tatanggalin yung decals, ano. So nabuhusan na natin ng mainit na tubig, kaya mabilis lang yan matanggal. Oha. Bilis lang matanggal, ano. Ito, sarap. Kasi magpapalit tayo ng sticker. Magiging kulay itim na sticker na to, pababalutan natin. Tapos ito, tatanggalin na natin yan. Okay, walang ititira natin na sticker dito. Bale, ang ititira pala natin ay yun lang, yung XR na yan. So ngayon guys, ay naglagay tayo ng ulit ng mainit na tubig dito sa may takuring maliit para maituloy natin yung pagbuhos ng mainit na tubig para matanggal yung ating decals. So dito muna tayo sa may bandang katawan. So buhusan mo na ng mainit na tubig. Ayan. Okay.
So, umpisa nating tanggalin yung decals, ano. Tutuklapin lang yan ng pagganito. Yan, bagong buhos ng tubig yan, kaya medyo malambot pa ito. Malambot pa yan. Okay. Tamo. Oh, diba? Napakadali lang tanggalin. Okay, buhos tayo ulit para malambot. Okay. So, umpisa na natin tanggalin. Oh, aray ko. Yan. Okay. Diba? Ito lang yung technique kapag ano, wala kang blower. Kasi kadalasan kasi blower yung pampatanggal nitong ano, ng decals. Eh, wala tayong blower, kaya buhusan lang natin yan ng mainit na tubig. Madali lang siyang matanggal. Gaya sa ginagawa natin. So, kahit sa probinsya ay magagawa nyo to. Mga gusto magpalit ng decals. Tapos, ano, magpalit ng decals o di kaya ayaw ng sticker. Yun, gumamit lang kayo ng mainit na tubig. Gaya sa ginagawa natin. Tapos, yan. Tutuklapin na natin. Di ba? Napakadali lang. Okay. Oh. Diba? Oh, di ba? Yan. Bilis magtanggal ng decals. Tapos dito, buhusan ulit natin ng mainit na tubig. Okay. Okay, tanggalan na natin yung decals dito. Diba, walang kahirap-hirap. Mabilis lang siyang tanggalin. So, naantala yung pagpaparehistro natin, ano, kasi ayaw lang tanggapin to kasi ang kulay ng motor natin ay kulay green. Ay, oo, kulay green. Pero dapat kulay black kasi kulay black yung nakarehistro ng motor natin. Ayan, oh. Walang kahirap-hirap. <laughs> So, ito na lang. Ito na lang. Yan. Okay.
Okay, tanggal na. Dito lang sa harap. Dito lang tayo sa harap. Buhos tayo ulit ng mainit na tubig. Kunti na lang yung tubig natin, ano. Sana magkasya to. Ito na lang yung kulang. So ito, unahin muna natin tong sa may bandang ulo. Alright. Ayan, oh. Walang kahirap-hirap, oh. Ha? Alright. Tapos, ito na lang. Ito na lang sa harap. Paano ba ito tanggalin? Ha? Ito. Ito. Yan. Dami nating kalat, pero mamaya lilinisin natin yan. Bago tayo umalis dito ay malinis na yan sa pinagtanggalan natin ng decals. Okay. So abangan nyo guys ha, yung ilalagay natin na decals sa ating motor. Kasi balak natin magpalagay ng decals. Babalutin na to. Yung kulay itim na may design. Ito kasi kulay green eh, kaya mahalata tayo. Kaya nag-iingat rin sila kasi nasisita raw sila ni Colonel Bosita dahil sa kulay ng motor. Okay. Aray ko. So, kalahati na lang. Kalahati na lang. Buhos tayo ulit. Kunti na lang yung mainit natin na tubig. Kasya to. Kasya yan. So, ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Okay. Alright. Yan.
Dito na lang. Ito na lang. Ito na lang. Okay. Sige na, matanggal ka na. Ayan. So, dito na lang sa may unahan. Okay na yan. Kulay itim naman siya. So, pwede na natin itong i-rehistro, ano? Okay. So yun guys, natapos na natin na magtanggal ng ating mga decals, ano, gamit yung mainit na tubig. Ito yun, no? So, dalawang ganito bago na tanggal natin lahat yung mga decals na nakakabit dito sa ating motor. So, balak natin magpakabit ng kulay itim na decals, papabalot yan natin yung ating motor, no? Na itim na may design. Kasi ito, ipaparehistro ko sana ngayon dahil ano, 2 weeks na lang to para ma-expired yung rehistro natin. Bali, magpaparehistro sana tayo kanina, kaya lang hindi tinanggap dahil kulay green yung ating motor. So ngayon ay natanggal na yung ano, yung decals natin na kulay green, ay pwede natin itong i-rehistro bukas, tapos sa sunod na araw ay magpapadecals na tayo. Salamat nga pala sa nakaabot ng ating video sa may bandang dulo. At thanks for watching, guys. Bye bye. You!